SCOFIELD TV, legit.
SCOFIELD TV, legit.
Ito po, nakuha ko na po to. SCOFIELD TV, legit, murang-mura. Oh, sasama na sa bataan to. Ay, ito na po. Ito na yung may-ari. Oh, ah, ito na ang may-ari. Dito na kayo kumuha po. Murang-mura. Oh. Ano, 230.
Hindi po kaya, sir.
Mag-iwan ako ngayon. Babalik, anong araw na yung babalikan? Hindi na.
Hanggang 260 lang po.
Ha?
Nilibre ko na yung radyo. Hanggang 260 lang.
Ha?
Hanggang 260 lang.
Bossing, meron pa siyang pinapa-additional yung mga grills, no? Konsyal, no?
Ano sa bintana?
Oo.
Oh, opo. So, kasi
Oo.
Oo, huwag ka nang tatawag. Sige, lilibre ko na. Yung stainless. Pang, pang, sige boss, huwag ka nang tatawag.
Oo. Wala siyang grills eh.
oh, 240 na.
Sige, libre ko na.
Sige, iwan ako na ngayon. Sige na, 240 na.
Oo. Mabilis yan, no, Konsyal.
Sige, sige, 240 na. Sige.
<laughs> Mga bossing ito, asa yung kausap ni Konsyal eh.
Oh, mag-iwan ako ngayon kasi wala kami pamasahe pabalik. Pag, oh,
Boss,
Gusto niya mabilisan.
sige.
hindi, hindi kaya boss kasi
Sige, 240 na.
Oo.
Sige na, sige na, sige na.
nag-additional na eh. Parang,
240, sige na.
Bigyan mo naman discount, bossing.
Sige, sige na. Yung naano ko doon, yung motor ko na, yung motor ko doon, aksidente, babayaran ko ba?
wala boss.
Oo.
Boss, hindi kaya boss.
Hindi na boss. Sige, driver namin.
Ah,
Konsyal, yung anak mo, no? Matagal na viewers yan.
Oo nga.
Idol ka nga niya eh.
hindi kaya boss.
Oo, yung ano. Sige.
Boss, hindi talaga kaya. Ah, kung, kung pwede lang, bibigay ko na eh. Hindi talaga kaya kasi papaano ko pa eh.
Kano tawad? 240. 240 na. 240 na, sige.
Papadouble check ko pa eh. Hindi kaya, boss.
Iiwan ako nga ng 150. Sabihin mo lang kanong araw.
Oo, oh, babalikan mo na, Konsyal.
Babalik ako o o babayaran namin cash.
Hindi kaya talaga, boss.
<laughs>
Sige. Sige na.
Boss, para,
Papasko mo na
Konsyal, di ba? Marami kang kukunin na L300, hindi lang to.
boss, ganito na lang
Oo.
Yung mga kaibigan pa niya, Konsyal doon, kukuha sa'yo.
para, para, para ano na lang. Para ano tayo, para magkatapos na.
Hahanap ako ng isa yung mura-mura lang. Gawin kong ba basura sa barangay.
Oh. Hmm.
Ay, mura-mura lang. Oo.
Oo.
Oh. Pag lumabas yung budget namin, hanap ako ng isa.
Boss, ganito na lang para una tayong tumatagal.
Oh. Hindi, mahanap ko.
Hanggang, hanggang ano, boss.
Sige. Ma, alam mo, ito, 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 ako, ako, hanap buhay kasi, ang hanap buhay ko, maganda yung magtatawaran mabilis.
Oh.
Oh.
Hmm, oo.
Ah.
Ganun ako sa mga kalakal, oh.
Tama, tama.
Kasi ako, ang trabaho ko talaga, ano, bibiyahe ko ng mga palakal, oh. Oh.
Tama, boss. Oh.
Kaka- Kakaunting ano lang, kakaunting.
Para, tsaka para hindi, konting tubo lang.
Babalik pa kami dito sa iyo.
Oh.
Sige, oh, 240. Gawa ko na, receive mo na, sige na.
Hindi kaya, boss. boss, hindi kaya.
Sige na.
Hindi talaga kaya, boss.
Ah, sige.
Papa, kasi, paparehistro ko pa eh.
Ah.
Para, tingnan mo, boss, papa-advance mo lang yung race ko.
Ah.
9 yan, di ba?
Ah.
9 yan. August pa lang tayo ngayon.
Ah. Ah.
9, papa-advance ko, next year ka na pa-race ko.
Ah.
Ayan, boss, pakita mo yung plaka. Oh. 9 yan.
Nakarehistro niya eh.
9 yan. Kung paparehistro ko yan, hanggang September lang yan.
Ah.
Pero ang gagawin ko, kanang tatawad, hanggang next year.
Ah.
Nakarehistro?
Next year ka na, next year na.
I-advance mo, no?
Advance na, boss. Advance na.
O kailan ka makuha ko sakali?
Ah, siyempre, tatawag ako sa'yo kung kaya ng 2 days, 3 days, tatawagan kita.
Ah.
Basta yung importante kasi sa akin, boss, quality.
Ah, ah, tama.
Oo, tama.
Kasi kung tatapusin natin kagad, madali, boss, eh, makakapagbayad ka sa akin kagad, mauwi mo.
Ah. Ah. Ah.
Ang problema yung tumirik. Maiya ako sa'yo, siyempre.
Ah. Ah.
Bakit naman yun? Siyempre, pinapahalagaan natin yung mga ano natin.
Talaga ayaw sumama sa amin sa Bataan to, ano?
Saka si SCOFIELD.
Ayaw bigay ni sir, ayaw sumama sa Bataan.
Saka si...
Ayaw talaga, oh. Ayaw sumama, oh.
Oh.
Ayaw, Konsyal, no?
Ah, ayaw sumama, oh.
Papa, papa-advance mo na, boss.
Ha?
Advance.
Bali.
Advance na, advance.
Sige na.
Parang ganun lang yun, boss. Parang, parang nakatawad ka na.
Bali, ano siya tayo, no? In advance niya sa rehistro.
Boss, parang nakatawad ka na, maparaise mo ka, magkano? Nasa 8 million.
Nasa pangalan na niya yun.
Ah, hindi. Open, ah, open deed of sale tayo.
Ah,
Open oh.
Oh, pero kompleto naman yan, boss. Ah, IDs, lahat original, ORCR.
Ah, ah, ah.
Boss, parang di, parang, parang nakatawad ka na nun. Isipin mo, 240 tawad mo, papareso tayo 8 mil. Mapa-advance natin, next year papareso dyan. Sigurado yan, kasi papareso ko yan.
Oh.
8, kamukha nito, 8 to, August, hanggang August lang yan.
Oh, oh.
Magpapareso ko lang naman September.
Pero bakit parang mataas mataas yung isa?
Sa ano lang boss, sa lupa lang.
Ah, ah.
Dahil di bantay.
Hindi, hindi yung ano, yung body, yung body.
Ah, mahaba. Oh. Ano kasi, modelo to eh. Yung body niya, nakakasigurado ka, matibay, tsaka maganda.
Ah.
Bago eh.
Ah.
1.5 no, bossing, no?
Bagong ano na, 1.5 na boss. Kung iba kasi boss, nire-repair eh. Siyempre, pag di mo pag gawin bago, at least magtatagal, di ba? Para ka nang nakatawad mo, mo. Isipin mo, 8 mil.
Sige, buksan ko nga ulit, baka makatawad ako.
Ano mo, boss?
Ah, bossing.
Tapos, ah, yung hinihingi mo
hinihingi mo,
Gandang, ang gandang vlog ng tatay mo.
tawad, ayan, tapos yung tubo.
hinihingi mo 260.
260 lang, boss. Tapos yung tubo.
Discount na naman Kasama na aircon.
Ay, hindi, hindi. Hindi. Meron pa yan. Meron pa yan kasama. Ano mo, boss? Stainless na yan, boss, oh.
Kilala mo siya, eh, no?
Yeah, boss. Yeah.
Sige, lapitan mo. Para kasama sa video.
Yeah.
Hoy,
Hindi, sama na sa bataan to.
Stainless, oh.
Sama na sa bataan.
Ano ko, Shell?
Sa-
260, 260 na ako kasama na aircon.
Oh, sige, 260. Sama na aircon. Sama na 260, 260. Oh, 260. Eh. Kasama na sa bataan. Sige na. Sige, sir. Ano? Ano? Sige, sir.
Hindi, boss. Ah, yun lang talaga.
Ang saya kausap ni Consiel.
Binigay, binigay ko na yun, boss.
260, kasama na sa bataan. Aircon, sama na aircon. Sige na. Sige. Tara, igawa mo lang ako.
Ah, ah, ano, boss? Gawa natin ano?
Agawa mo ito.
Nakatawa, ah, na, yung binigay ko sa'yo, nakita mo naman, hindi pina-advance ko na.
Oh. Sige, di na ako tawad sa 260. Sama na aircon.
Hindi, boss.
Gagawa natin ano sige na.
Boss, hindi, hindi. Be- 28 aircon, dumagdag pa.
Ha? Ha?
Hindi, single lang eh.
Dumagdag pa. Oo, 28.
Mga bossing, madalang lang ako tumawa.
Single lang, single.
Ito, napapatawa ko sa
28.
Single lang.
kanila. And tawaran tayo mga bossing.
28 yung aircon, boss. 28. 28, 28 po yung single niya, dual.
Yung serye ko ngayon mga bossing is tawaran ng buyer. Ayan, magaling tumawad si Consiel eh.
Makikita mo,
Isipin mo mga bossing 300,000. Umabot sila ng 260.
talagang bago po talaga. Bago, bago po talaga.
Ang tinanawad kagad ni Consiel 40,000.
Ba, baka, baka meron, meron 250 ron. Baka may 250 doon.
Opo. Ang saya po ni Consiel mga bossing.
baka may 250 ron, puntahan natin.
Ayan, 300,000 napunta sa 260. Mga bossing, kompleto na yan. Tapos i-advance pa sa rehistro. Tsaka yung grills, bibigyan mo apat.
Gano'n na Yung grills, libre na yung boss.
Oh.
Stainless ang nilalagay ko, boss. Kaya, huwag ka nang tatawa. Stainless sa race mo, hindi,
Masarap, hindi masarap talaga tumawad. Alam mo sa, alam mo sa bilihan, hindi masarap pag walang tawad.
hindi pala pwede, di, di. Tama, tama.
Ah, tama yan, bossing.
Ayun, ayun boss, eto na pala,
Oo, oo, oo.
Ah,
na, yun nga, yung lista na lang natin, boss, yung bali yung libre niyan.
Masarap yung talaga may, ano, may tawad. Oo, oo. Oo.
Free grills, free radio, bago, bago radyo.
Oo. Oo, oo. Saka yung aircon.
Hindi, ah, yung, <laughs> yung race ko, advance, hanggang, hanggang next year. Mag-race ko ka next year. Next year. Yung pa lang, boss, isang taon na yun. Sa isang taon na yan, Malaki.
Tsaka bossing, wala po tayong presyong ganyan. Ay, si boss lang yung nagbibigay ng ganyan presyo.
Wala, boss. Sabihin ko sa'yo, boss, wala talaga. Kaya, et, unang-una, maano yan, boss. Tsaka tignan mo naman, no.
Sinundo pa kami dyan sa ano, doon, doon, ano yung sakyan namin kasi nakabangga.
Sa pre, sa presyo mo kasama
Ah, oh.
Mga bossing, sa totoo lang, si boss po, si Consial, nakadisgrasya po yung driver niya. Pero pumunta pa rin dito sa Balangkas, Pampanga.
Oo, boss.
Kaya tumuloy pa rin po siya para bumili ng L300.
Bali, taga saan po kayo sa Bat, ah, Pilar, Pilar Bataan.
Kaya kailangan bigyan mo ng malaking discount si Consial.
Oo.
Bossing, bigyan mo ng malaking discount yan.
Oo. Oo, boss. Ah, dahil siyempre wala namang problema, viewers ka ni Boss SCOFIELD. Bibigyan kitang discount yung nga, yung alam mo naman, boss, sa race to, magpaparesto ka, magkano?
Bossing, pwede ba akong mag-request para hindi ako mapaya kay Consial?
Ano yun, ano?
Pwede mo bang bigyan ng bulbar yan sa likod?
Oh, boss.
O yan, ako yung magre-request, Consial.
Request na naman, boss.
Bigyan mo ng
Oh.
Ano yung bulbar?
bulbar sa likod.
Ano yung bulbar?
Bigyan natin ganito, oh, yung parang ganito.
Ayan, ganyan, bossing. Yan, bulbar.
Kahit, kahit parang ganito lang, para, kumbaga, meron kang, di ka, hindi ka, di na pangiwanan yung FB mo. Ah, Sige, yun. Huwag ka nang tatawad, boss, para ano na tayo, talagang mura-mura na.
Ah, kung gusto niyo pong ma- kumuha ng L300, ah, lapit lang po kay SCOFIELD TV. Mura po. Legit.
Mura talaga, bossing? <laughs> Masaya naman kayo. Hindi mo akalain makakakuha ka pa ng mura, no? Ayan mga bossing, ang presyo po niyan, 285,000 mga bossing yan. Naka-bulbar, arap likod, tapos naka-LED light na siya. Naka big side mirror mga bossing, meron na po yan na aircon, no bossing, no, meron na. Tay, anong masasabi mo, Tay? Sa mga L300 natin dito sa Pampanga?
Okay lang, ayos. Ayos lang, ayos sa L3. Marami dito palang murang makukuha L3. Basta hanapin niyo lang si boss.
Ba?
Ang pangalan mo?
DC.
SCOFIELD TV, bossing.
Eh, basta pa Super TV, dito na mura-mura ang L3.
Ayan po yung pangalan ng shop namin, DC Cars Ayan po, na best na
Legit po ba? Legit. <laughs> ano, Konsyal? Anong masasabi mo, Konsyal?
Ay, salamat ako kasi yung driver namin na aksidente pa, kahit pa paano nakakuha na rin kami. Oh.
Bali, magkano po yung down payment natin?
150 sir. Oh. May balance ako 130.
Anong masasabi mo?
Boss, ano masasabi mo sa ating unit tsaka sa transaction natin?
Ah, basta sinabi mo sir na bago mo ibigay sa akin maayos, kailangan talaga maayos. Oh, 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 oh.
Siyempre, boss, number one, gagaranti natin.
Ay, ilang araw kami sir bago babalik?
Bali, bibigay tayo hanggang 5 days, pero kung matapos ng before 5 days, tatawagan kita, boss.
Oh, sige sir. Oh. Oh, sige. Oh, sige sir. Oh, sige. Oh, oh.
Basta kontakan lang po tayo.
Oh, okay, okay.
Bali, magkano po alagay ang Konsyal nakuha mo?
285.
Kup
Bali, ayun, ah, 200.
Nag-down ako ng 150, balance ko ng 135.
Oo.
Kompleto na po yun, no?
Ah, kompleto na, oh.
Meron ng aircon.
Na,
Mayroon ng aircon. Kaya lang ito, pina, pinigawa ko lang sir maya pag uwi sa amin, ititest ko na lang yung nasa taas, yung ano, top load.
Bali magkano umabot?
285.
285.
285 lang po, ah, meron na siyang single aircon tapos ah, naka-bull bar harap at likod na.
285, oh.
Tapos ah, naka-LED na rin po ang ilaw. Ah,
Tapos, advance pa yung rehistro, no?
yun ang importante po, ah, bago ko po ibinigay, naka-advance po race po kasi paparace pa po siya ulit ng September, pina-advance ko na po hanggang next year.
Oh, sige. Oh.
Para di na po sila makaparace ng this 2025.
Ano masasabi natin sa mga viewers natin, bossing? Yung mga pang low budget, anong masasabi mo? Yung gustong bumili pa.
Sa mga viewers po nating mga low budget dyan kay Boss SCOFIELD, tumawag lang po kayo at marami naman po kaming may bibigay na unit. Pwede po, pwede po kaming gumawa ah, sa mga naghanap ng mga body up stainless, full stainless, drop side, galvanized, pwede naman po. Tawagan nyo lang po si SCOFIELD TV.